Paborito niyong lutong kasaba? Gawin natin kakaiba. Mas papasarapin pa natin sa twist na ating gagawin. Tara, simulan na natin. So meron tayo ditong na-harvest na kasaba. I-grate lang natin gamit ang ating cheese grater. But kung meron kayong pinong grater, mas best yung gamitin. At familiar ba kayo sa hanging ubi mga mommies? So ito yung ubi na tumutubo sa vines lang. Since naka-harvest tayo, ginagamit natin ito at ginigrate natin. Pangdagdag kulay at sarap na din. Napakasarap nito mga mommies at lasang ubi din at napakatingkad ng kulay. Nag-add tayo ng one teaspoon of ubi powder. Pangdagdag kulay at sarap na din. I-mix lang natin para ma-fully combine ang lahat ng mga ingredients. At dito gagamit tayo ng one half cup of brown sugar. Pwede ding white sugar inyong gamitin. one half cup plus two tablespoons of water. Another option, pwede din kayong gumamit ng evaporated milk or coconut milk. Gagamit tayo dito ng steamer at puto molder. Ang size ng puto molder natin is pang muffins. Ang ginigrease lang natin ito ng oil para hindi didikit ang mixture. Naglagay tayo ng two to three tablespoons sa ating puto molder. Nagpapainit na tayo ng tubig sa ating steamer and make sure na rolling boil ang water before natin isalang. Steam for twenty-three minutes over medium heat. After twenty-three minutes, ito na, luto na. Papalamigin muna natin before natin i-unmold. Meron tayo ditong grated cheese at gawin natin itong toppings. Pwede din grated coconut, mas masarap din yon. At masarap din i-toppings ang yema filling mga mommies. Kaya maging creative lang tayo para maging kaaya-aya, masarap at mabenta ang ating kakanin. Napakasarap talaga nito and the best itong ipares sa kape and any cold beverages. Ito na po, ready to serve na ang ating pinalevel up at pinasarap na ube pichi-pichi. At syempre, ito na ang ating paboritong party, ang tikiman time. Tikman natin ang ating ube pichi-pichi.
Sakto lang talaga ang softness, chewiness, at texture ng ating ube pichi-pichi mga mamis. Hindi tayo naglagay ng lye water kasi gusto kong masoft ang pagka-chewy ng ating pichi-pichi. At ito po, nakagawa tayo ng pandan flavor. Gumamit ako nito ng pinang grater at maganda din ang resulta nito. Ayan lang po mga mamis. Hope niyo subukan. Thank you so much for watching. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe everyone. Bye!